Diyan man yan magharap dito. Harap yan kay oh. Lumayas lang yan siya dyan kay alam
Muy muy.
May kasama siya?
Muy muy.
Marami, minsan mga walo, pito.
Muy muy.
Wala na nga natira sa namin sa baba.
Muy. Muy muy. Kra. Kra.
Dun sa ano, nakatingin siya sa atin.
Kala mo kung <laughs>
Gusto mo to, ibigay ko sa'yo. Hanapin ni Alan, hanapin ni Alan, sabihin ko.
Kinuha, unggoy lang
Unggoy.
Hello guys, welcome to my vlog guys. Ito yung pagpunta namin ng Timaco kasama ang aking beshi na kain kami ng halo-halo, pero yan pala, nascam kami ng lasa ng halo-halo. So kasama ko si Jane na magkain ng halo-halo. So guys, kami papunta ngayon ng tawag siya ng Timaco dahil gusto namin kumain ng halo-halo. Excited kami magkain ng halo-halo. Pero guys, pagdating namin sa halo-halo is nagtaka ako kasi bakit nilalagyan ng brown sugar ang buko halo-halo? Na ay naku, akala ko guys masarap ang kwan, nilagyan ni Babu ng kwan, brown sugar. Akala ko magtimpla siya ng kape guys. Yun pala guys, ilalagay pala sa buko. So habang kinakain ko guys, hindi ko nagustuhan ang lasa. So nakita ko itong unggoy na ito. Habang ginanguya-nguya ko guys ang kwan, ang laman ng halo-halo is binigay ko sa unggoy.
Muy muy.
Kasi parang panis siya guys, yung mga sahog niyang halo-halo. So ito guys, ipangtapon ko dito sa unggoy. Kaya guys, yan na guys. Ayan guys, pinamigay ko na lang sa unggoy ang laman niya. Dahil hindi siya masarap guys, pero binayaran pa rin namin guys. Pasensya na po sa kwan, aking saloobin guys, dahil hindi talaga masarap ang halo-halo ni Babu dyan sa Timaco. Salamat guys. So ito guys, pinagtripan ko ang unggoy dahil mukhang crush niya si Jane. <laughs> Kaya ito guys, parang gusto niya kunin si Jane. Ibibigay ko na siya. <laughs> Kalalaki man itong unggoy na to.
Kaya si Beshi, grabe ang tawa niya kapag pinagtripan kong unggoy. Hindi ko alam kung sa akin siya nagkagusto o galit ang unggoy sa akin o crush lang niya ako o si Jane ang crush niya. <laughs> Nakakatawa talaga. Tignan mo, galit na galit ang unggoy. Hindi ko alam kung napapangitan sa amin <laughs> dalawa. Sabi, itong mga bruha na 'to, reklamo ng reklamo ng kwan. O tinakot niya kami para mabigay lang sa kanya ang pagkain na halo-halo. Kaya yun tuloy, binigay namin sa kanila lahat. Kaya ayan si Muy Muy, nag-aabang ng pagkain. Kaya dito guys, Pag-uwi namin guys, may nadaanan pa kami na more unggoy.
Hindi magtakbo yan.
Kaya guys, itong mga unggoy ito papuntang Timaco guys. So thank you guys, maraming salamat. Matanda ito.
Yun ang tatay, nanay, anak.